Magandang araw! For today's video, bangus steak nga pala ang niluto ko ngayon para sa aming pananghalian. Dahil medyo matagal-tagal na rin nga kami hindi nakakapag-ulam ng ganito, kaya naman kako'y pagbigyan ang hilig ng ngusong napapaibig. Meron nga ako ditong nabiling tatlong pirasong bangus at pinaboneless ko na rin nga pala ito para mabilis na rin nga ning gayatin. At ayan, pagkatapos ko nga pong magayat sa maliliit na bahagi ay nilagyan ko nga lamang yan ng asin para merong konting lasa. At pagkatapos naman nga iko-coat lamang natin yan isa-isa dito sa harina. Isa rin talaga ito sa mga paboritong luto ko sa bangus na talaga namang napakasimple lang gawin tapos napakasarap pa. At ayan nga po, at pagkatapos nating maikot lahat sa harina ay ngayon naman ay ready to fry na rin nga itong ating mga bangus. Ipiprito-prito nga lamang po natin yan ng husay hanggang sa maging golden brown na nga ang kulay. Eto talaga yung kahit prito ay talaga namang napakasarap din iulam. Pero ika nga lamang ng iba, huwag mo lang basta iprito, gawin mo rin yung ganitong klaseng bangus steak na talaga namang napakasarap din iulam sa kanin. Napakasimple din lamang nitong lutuin. Ayan nga, at naggisa na ako diyan ng bawang, sibuyas at pagkatapos ay naglagay na rin nga ako diyan ng toyo at saka ng kalamansi. At nagdagdag na rin nga ako diyan ng paminta, asukal at saka ng tubig. Bali pakukulo-kuluan nga lamang natin yan bago natin ilagay itong mga bangus. Ganito nga lamang kasimple magluto ng bangus steak, kayang-kaya mong gawin sa bahay para mas ma-level up nga ang mga piniritong bangus. At syempre, para mas masarap at mas ganado nga sa pagkain nitong bangus steak ay naglagay pa nga tayo dito sa pinakang ibabaw nitong mga sibuyas. At eto na nga po, tumaasbok-asbok pa ay luto na nga itong ating bangus steak na talaga namang anong pagkakasarap at napakalinamnam, lalo pa yung ganitong parteng belly ay talaga namang inam. At ayan, dahil bandang patanghali na nga at talaga namang panay-panay din ang ulan, kako nga ni apagbalot ko na nga lamang ng pananghalian yung nanay at tatay ko na nandun sa amin sa bundok. Binalot ko na nga lamang din sa may dahon ng saging at kako'y masarap din nga ning kumain kapag naandin ni nakabalot. Dahil panay-panay din nga ang ulan ay autos ko na nga lamang sa kapatid kong si Tano ang pagdadala nga ni na rin pagkain dun sa bundok. Eto nga, sakto din lamang ang dating ng kapatid kong si Tano din sa bundok at patapos na rin nga raw sa paniniba itong nanay at tatay ko. Kanina pa rin nga raw sila dito madaling araw at nagtabas-tabas na rin nga raw sila ng sagingan at medyo masukal na nga. Maigi na rin nga lamang daw at dinalhan namin sila ng pagkain at medyo magutom na rin nga at hindi nga daw namamalayan na tanghali na raw pala dahil panay-panay nga niya ang ulan. Halos may 2 buwan din nga ning hindi nakapaniba ng saging, kaya naman salamat sa Diyos at kahit papano nga ni nakarami-rami ngayon kami ng natibang saging. At dahil tag-ulanin na rin nga eto at meron din nga silang nakuha ditong labong, kakoy ayos na ayos at digay pag-ari na gatan ay digay katalot pang ulam na. Hindi nga lamang labong ang nadilihensya nilang ulam, pati na rin nga ay meron pang puso ng saging ay kakoy talaga namang iba-iba kapag naandini sa probinsya, hindi mo na kailangan bilhin. Basta nga lamang ika ikay masipag at madiskarte, ay tunay ka nga namang hindi ka magugutom. Hindi talaga sa amin sa probinsya kapag wala kang maiulam, may maghahagilap nga lamang kami sa bundok ay kapag man din garining nakauwi at may dala kang labong at puso ng saging ay tunay ka nga namang katalo na. At ayan nga, at pagkarating na pagkarating din nila din sa bahay, pinagbababa na rin nga pala itong mga tinibang saging. Nakakatuwa din naman nga kako ngayon ang saging at kagaganda at kalalaki ng bunga.
At ayun nga, at dahil napakarami namin ngayong saging na saba, ay sabi nga nitong nanay ko ay magaluto raw siya ngayon ng merienda naming sinugno. Dito nga sa amin sa Mindoro, kapag ganito ang panahon at panay-panay ang ulan, isa talaga ito sa paborito naming meriendahin na talaga namang napakasarap kainin habang pakuya-kuyakoy. Naalala ko din nga ng mga bata pa kami, hindi lamang namin ito basta-basta minemerienda at minsan pa nga kapag wala kaming maiulam ay ito yung inaulam namin sa kanin. Napakasimple din lamang nitong lutuin. Ayan nga pala at naglagay muna diyan itong pangalawang piga na gata at pagkatapos ay tinakluban para mas mabilis nga pong lumambot. At makalipas naman nga po ang ilang minuto, kapag ganitong iga na nga pala yung unang gata na nilagay, ay pwede na rin nga pala ilagay dito yung pinakang kakang gata o yung malapot na gata. At ayan, kapag ganitong nagaluto nga pala kami ng sinugno ay gusto namin yung matamis, kaya asukal yung nilagay namin. Pero yung iba na Mindoreño ay nilalagay nga pala dito ay asin, ay kumporme na lamang sa inyong panlasa kung gusto niyo matamis o maalat. At ayan nga, at paghalo-haluin nga lamang po yan ng maigi para maluto-luto ng husay, ay talaga nung asbok pa lamang ay nakakagutom na. Napakasimple lamang din talaga nitong lutuin at ayan nga po at luto na rin nga itong aming sinugno. Kapag rin nga ng aming merienda ay pamihadong hindi na nga kami makakakain ng aming hapunan at ito pa nga lamang ay solve na solve na at busog na busog na talaga. Kaya sa mga kapwa ko Mindoreño diyan ay pamihadong alam na alam nyo nga itong meriendang ito at talaga namang ito isa sa pambansang merienda kapag ganitong tag-ulan ang panahon. Napakasarap naman talaga nitong meriendahin lalo pa nga kapag ganitong bagong luto at mainit-init pa. Ay siya ay merienda nga muna tayo ng sinugno, mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Fast forward at kinabukasan, eto at pinagbigyan ko naman nga ang kahilingan nitong dalawa kong chikiting. Dahil meron nga ako nabalitaan ngayon na ang Jollibee ay meron Jollibee treats para sa mga bata. Kaya't eto at hindi na nga kami nagpahuli at napasugod na nga kami kaagad dito sa Jollibee Pinamalayan. At para maka-avail ng ganitong limited edition Jollibee Kids costume and bucket for only 599 pesos with every purchase of Jollibee meal worth 300 pesos. Total of 900 pesos. At eto nga pala ang kanilang Jollibee meal, chicken, rice, bag price, chicken nuggets, and iced tea. Meron pa nga palang kasama yung sundae, kaso nga lamang sira yung machine daw nila ngayon. May mga bata na naman nga pong masayang masaya at napagbigyan ng hilig. Abay, sobrang paborito talaga nila ang Jollibee spaghetti and fried chicken. At eto na pang palabok meal ang paboritong paborito ko dito. Sobrang saucy at talaga namang napakasarap. Kasama rin nga pala namin ito mga kapatid ko at talaga namang hindi rin yan papahuli basta Jollibee. Sulit na sulit naman talaga sa masarap na pagkain, lalo pa nga tuwang-tuwa itong dalawang batutaan namin. Abay, wag nga lang magpapakita si Jollibee na nagalakad pag hindi pigaak na. At ari na nga ho ang inasabi at bigla na nga pong umutlaw itong si Jollibee. Aba, ay talaga namang akala ko nga ni maliligayahan. Ay tignan nyo naman ang pag-iitsura, talaga namang katal na. Hindi ko nga maintindihan ang mga batang ari at ngayon kako'y takot na takot samantalang noon ay gustong gustong makita. At ayun nga, at dahil ngak-ngaka na nga itong dalawang batuta ko ay di kami nga ni mauwi na. At yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.